So ayan, welcome back sa ating YouTube channel. Dito tayo ngayon sa Kapatagan. Malapit tayo sa bayan ng Pozorrubio. So kinailangan nating magpunta dito sa may masukal na porsyon kasi dyan lang yung daan. Dito natin ipwesto yung motor natin. Kasi dito dumadaan yung mga truckings. May mga kung minsan may naglalakad pa na dumadaan dyan. Kaya kailangan din natin itago konti yung motor natin dito. So hindi po sa atin to guys, bali pinahiram lang sa atin. Ayan. So bali itong magiging content natin guys is itong quick review ng Phantom Tactical PCP guys. Ayan, so tara. Punta tayo dyan sa may hindi masukal para dyan natin ilabas. So dito, ilapag natin dito guys. Ayan. So hindi po natin nadala yung side cam natin. So bali first time po natin subukan. So subukan natin yung accuracy niya kasi sabi ni sir, yung may-ari nito, naka zero na siya. So alam kong marami yung nakakaalam ng ganitong klase ng PCP at marami rin yung hindi nakakaalam. So sa mga nakakaalam, eh, kung meron man tayong hindi nabanggit tungkol sa PCP na to, eh pagpasensyaan nyo na. So yung nalalaman lang natin yung sasabihin natin. So napakaganda ng PCP na to guys. Tactical po siya guys. So tignan nyo naman oh. So napakaigsi po yung kanyang lalagyan. Unlike nung PCP natin, napakahaba, hindi po siya kasya sa ganitong klase ng bag. Ayan. Up. Suspense. Alright. Oh, so anong masasabi nyo guys? Ayan. So hindi po sa atin to. So siya nga pala, shout out sa mga Kabado Hunters ng Asingan. So ito po yung grupo ng mga hunters sa Asingan na kinabibilangan po ni Sir Edgardo Pabros. Siya po yung may-ari nito guys. Nagpapasalamat tayo kasi binigyan tayo ng pagkakataon na subukan itong kanyang Phantom PCP. Ayan. So bali yung Magiging content natin ngayon is hindi po pure hunting, kundi i-quick review muna natin to kung ano yung mga specification ng PCP na to. So yan o, kita nyo side lever siya. So unlock muna natin yung mga yan, yung mga tie downs niya dito sa bag. Alright. Ayan. So meron po siyang silencer. So di lang po natin nilagay andun. Di po siya makakasya sa bag kung nakalagay yung silencer niya. Ayan. So ilalagay natin yung silencer guys. So ito yung kanyang silencer. So itong PCP na to guys, ayan o, Phantom GPM. So matagal na rin po itong kanyang PCP. Hindi lang po masyadong nagagamit sa hunting. Iwan ko lang si sir, yung may-ari nito, kung sumasali siya sa mga competition. So wala naman po siyang nabanggit tungkol sa pagsali sa mga competition. So usually kasi guys, pag ganito yung PCP mo, eh talagang binabakbak mo sa competition. So sabi ni Sir Fabros, ibabakbak natin to sa hunting. So napakagandang oportunidad para sa atin kasi pinayagan niya tayong mahiram itong kanyang Phantom PCP. Subukan itong napakagandang PCP sa hunting guys. So sabi naman ni Sir, maganda yung grouping shot niya. Nung siniro nila, nakagato siya. Ayan, subukan natin. Ready to rakrakan na to. Hindi na kailangan pang mag-zero. Ayan. Oh, dito tayo sa Kapatagan guys ha. So yan sa banda yan, highway na. Ito guys yung daan na sinasabi ko. So vlog-vlog lang tayo dito guys. Tapos mamaya ikot-ikot tayo dyan. Yan, para subukan itong PCP Phantom GPM. So bagong lahat, quick review muna tayo about specification ng PCP na to. So ito yung magandang klase na PCP. So yung mga ibang hunter guys, pwede rin pong Bilihin mo ng hindi buo, kundi iba yung barrel, iba yung tank, iba yung receiver, iba yung plenum, iba yung regulator, iba yung scope, iba rin yung silencer yan. Bali, selection po yung ginawa ni Sir Edgardo dito guys. Yan. Siya po yung mismong nag-design kung ano yung gusto niyang ilagay, kung ano yung gusto niyang assemble ng kanyang PCP. So yan guys, napakaganda. So shout out ulit Sir Edgardo Fabros from Asingan yan. At sa mga Kabado Hunters. Alright. So balang araw makakasama ko rin kayo sa mga hunting. Ayan. Okay, so di na natin patagalin pa yung content natin sa araw na to. Ayan, so dito muna tayo sa bipod niya. So napakagandang klase ng bipod guys. Akutac. Yan. Ano, Akutac. So yan ang isa sa mga pinakamagandang bipod ng air rifle guys. Hindi lang po air rifles, pati yung mga sniper rifles na tunay na baril. Ayan, at sa dito naman tayo sa scope niya. Ayan, Markul brand. Markul brand Assailant. Yan po yung pinakamagandang, isa sa mga pinakamagandang scope para sa PCP. Ayan, saka itong kanyang bat guys, adjustable po yan. Na adjust po siya. Na hanggang dito yung kahaba guys, yan. Na-adjust po siya hanggang dyan. So ito po yung MGP Cob na polymer plastic po. Kaya napakaganda po guys at napakagaan. Saka yung output niya guys, dito muna tayo. Yung output. So nasa mga 1800 FPS. Ayan. Saka yung, oh, kunti na lang pala yung hangin niya. So yung capacity po ng tank niya is 4,500 PSI. Pero sabi ni Sir Edgardo, ang kinakarga lang po niya o kailangan po nating ikarga is hanggang sa 3,000 PSI lang. Yan. Hindi po natin isasagad. Saka when it comes sa bigat nitong PCP na to, so nasa mga 4 kilos guys. Yan. Ayan, tulad ng sinabi ko guys kanina, naka side lever siya guys. Pero kung ikay kalawite, pwede rin guys ilipat dito sa kabila. Ayan, baliktaran po guys. Yung lever niya o yung kasaan niya guys, pwedeng ilipat dito sa kabila kung ikaw ay kalawite. Ayan.
Saka yung barrel niya guys is napakagandang klase ng barrel. NB barrel guys ha, 18 inches po. 18 inches po yung haba niyan. Isa sa mga pinakamagandang barrel guys ng PCP, NB barrel. Ayan. Tsaka ayan, 8 inches po yung kanyang silencer. Hindi ko lang alam kung kwanto, kung anong gawa itong silencer guys, pero napakaganda guys. Yan, saka meron po siyang magazine guys. Ayan, kaya ilalabas ko lang. Para tayong sira ulo dito. Wala pa namang dumadaan. So ito po yung kanyang magazine guys. So nasa mga 12 pellets yung laman niya guys. Ayan. So first time po nating makahawak ng may magazine na PCP. Yan. Yan, dyan siya lalagay. Okay, ilalagay natin mamaya. Ayan, so bago ko makalimutan guys, itong air tank niya, isa ito sa pinakamagandang air tank. Stream air tank. Aluminum po guys, kaya magaan. Pero dahil makapal nga, medyo may kabigatan rin kasi makapal. Yan o. Pag may mga number-number na yan, hindi na natin mabanggit. Daming number guys. So isa sa palatandaan na hindi po siya ordinary guys na air tank. Ayan, ay nakalagay dito na stream. Tsaka may, hindi ko mabasa. Yan, stream lang yung mabasa natin dito. So yan yung isa sa mga pinakamagandang air tank. So yun nga lang, medyo mabigat ng konti. Ayan, ano nga pa yung hindi natin nabanggit. So yun lang guys. Tungkol nga pala dito, para hindi natin makalimutan itong regulator niya. So pagkakaalam ko dito guys is made in Taiwan ata. So napakaganda rin itong kanyang regulator. Unlike sa made in China, kapag mataas yung karga mong hangin o lumalampas ka sa 2000 PSI o pinaabot mo sa 3000 PSI, nag-iiba yung accuracy niya guys. Pero pag nabawasan na yung hangin mo, napunta na sa 25 PSI, magiging maganda na rin yung patama. So ganun ata yung explanation ng mga ibang nakasubok sa China regulator. So ito hindi China guys, Taiwan. So napakaganda. Saka itong plenum niya, hindi natin alam kung anong brand yan. So sa palagay ko magandang klase ito guys, oh. Unlike yung kulay black na plenum. Ayan guys. So itong bipod niya, nasabi na rin natin. So napakaganda guys. Adjustable siya guys ha.
Ayan. So itong design niya guys, itong bat niya. O pwedeng tanggalin to guys, palitan mo ng wood stock, pwede rin. Ayan. So mas the best po itong forma niya guys kapag naka tactical na. So ngayon, nakalimutan lang natin, di natin nadala yung side cam natin para mapakita natin yung accuracy niya, kung paano yung mga grouping shot niya, kung paano tumama. So maybe next time guys, papakita natin. Ayan, so bago tayo magtapos sa ating quick review, so sa mga basher natin, I love you guys. Always good vibes lang tayo. So ayan. So, sa mga bagong subscriber natin dyan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, hindi lang po sa hunting video natin kundi sa trail video natin. Ayan. So matagal po na hindi po tayo nakapag-upload ng hunting video natin. So ito, quick review about sa Phantom PCP. And at the same time, subukan natin kung maganda nga ba yung pagkasiro ng PCP na to. So ayan, subukan natin. So ilalagay natin yung magasin niya guys. Ayun. Tapos pagbalik natin yung side lever niya, nakapasok na yung pilit niya. So nakakasana yan guys. Pero meron siyang safety dito. Magkatabi lang ng trigger niya. Okay. Ayan. So tara, subukan natin yung patama ng PCP na to. So ilagay ko muna to sa ating motor. So kailangan nating itago kunti yung motor natin dito kasi hindi natin alam yung mga ugali ng mga tao dito guys. Baka may manloko sa ating motor. Wala naman siguro. So hindi tayo gaanong kilala ng mga tao dito guys. May mga laga silang baka dyan na kumakain ng damo. So yun lang ang problema natin guys.
Wala tayong side cam, so hindi natin maipapakita ng klaro o wala tayong magiging video kung sakaling mang may patama tayo. So at least sabi natin yung quick review ng PCP na to. Tsaka yun, medyo maninibago tayo guys kasi ito tactical yung magiging hawak natin na PCP. So ito yung sinasabi ko guys na na-adjust siya. Ayan. Yan. Tapos may lock, ilak mo lang yan. Yan. Yan, so napakahaba guys niya oh. Pang sniper talaga. So ito lang guys. Wala po siyang ano yung tawag dito, nilalagay dito, yung parang brace niya dito, yun lang ang wala sa kanya. Kasi yun nga, kapag ganito yung PCP mo, medyo talagang maingat ka kasi huwag mong ipapatong to guys. Kasi tignan nyo, oh, medyo gumagalaw siya. So mas maganda talaga kung meron siyang frame dito o bracket dito na naghahawak sa kanyang air tank at saka itong barrel niya. So napakaganda pa naman tong barrel niya guys, oh. Carbon fiber. Hindi po to kakalawangin maski maulanan siya. So ito ang kagandahan guys, saka napakagaan. Unlike nung bakal talaga dito sa outer niya guys, pag bakal kakalawangin. Ayan. Okay. So let's rock and roll. So ayan, so update ko lang kayo guys kung may patama tayo. Okay. So hanap tayo ng magandang pwesto natin. Ayun, may tuyong kahoy doon. So tara, sana mapuntahan natin yung tuyong kahoy doon. So dito muna tayo sa maraming kamatsili guys. Silip-silip muna tayo dito. Uy. So ito guys, ang daming wild ampalaya dito. Oh. Yan oh. May mga piroka dito guys. Kung alam nyo, sa mga nakakalam ng ibon. Piroka, ang dami. Pero hindi muna natin yan ang babarilin natin. So yan oh. Ang daming ampalaya, wild ampalaya. So may mga tanim silang kwan dyan, kamuting kahoy. So ang daming piroka dito guys. So ito yung kinakain din ng mga piroka guys, yan oh. Ayan, itong bunga nito. Pati yung mga wild dove kinakain din to, pero parang wala tayong narinig na kunin ng wild dove. So piroka lang yung marami dito guys. Baka doon sila sa may mga tabi ng palayan siguro kasi ano.
Yan sa bandang kanan, kaliwa natin. Oh, puro bukirin yan. May tanim na palay at mais. Ayun, dun sila sa kabila oh. Dun sa may aratilis. Yun yung tuyong kahoy na sinasabi ko. So mamaya ulit guys, update ko kayo. Sayang, wala tayong side shot. Oh, may kwan dito, may zebra dove. So tara, pasukin natin tong mga puno ng kamatsili. Wow, naka-slipper pa naman tayo. Mas maganda sana kung nakabuta. Kailangan natin tignan tong maigi itong dinadaanan natin guys. Mahirap na. Baka may cobra dito. Mamaya ulit guys.
A few moments later.
So yun guys. So babalikan natin to next time. Isisit natin sa mas magandang tiyempo guys. Kasi kanina, umaambon kanina tapos umaaraw na naman. So hindi po maganda yung panahon. So wala pa tayong patama. So ayan yung PCP. So di pa tayo nakapag-asinta ng magandang patama. So marami pong piroka dito guys. Yung mga common bird. So although may mga nakita tayong mga wild dove, yung spotted dove, saka red collar dove, kaso doon sa may mga kabahayan dyan guys. So nakakaya naman kung papasok tayo sa kanilang bakuran. So hanap tayo next time ng magandang spot guys para masubukan natin itong phantom. Ayan, so ito, habang umaaraw, umaambon. So hindi po maganda yung tiyempo guys. So yun. So at least na-share po natin ang quick review about nitong PCP na to guys. Ayan. So sa mga hindi po natin nabanggit tungkol sa PCP na ito guys, eh paki-comment na lang po sa comment section kung ano yung maling nasabi natin o hindi tamang nasabi natin about ito sa PCP na to. Eh, paki-comment na lang sa comment section. Ayan.
So uwi na tayo guys, kasi mamaya may importanteng lakad kami ni Mrs. So actually guys, hinihintay ko lang yung tawag niya. So yun guys, kinailangan nating magpunta dito para mas maaliwalas yung kapaligiran natin. Tapos malayo tayo sa kabahayan. So actually guys, first time po nating magpunta dito. So yun nga, ang marami dito guys yung piruka. Yung parang similar din ng pulangang ilog. So siguro pag marami tayong bala, pwede nating tirahin yung mga piruka, pero masyadong maliit kasi ito nga, itong PCP na to, medyo mataas yung FPS niya o yung output. Baka mawawasak lang yung ibon, so sayang lang guys. So yun, maging content natin sa araw na to. So abangan next time guys. Ayan. So inulit ko guys, at shout out sa Kabado Hunters dyan sa Asingan. So maybe some other day ma-meet ko kayo guys at magsama-sama tayong maghunting. So salamat kay Sir Edgardo Pabros yan sa pagpapairam sa kanyang Phantom PCP. So kahit di pa natin binakbak sa hunting, so nasubukan natin iputok ng mga several times. So maganda guys yung accuracy niya. So although may kunting diferensya lang guys, alam nyo na guys, kasi kapag hindi mo sarili yung PCP, medyo may kunting pagkakaiba about sa accuracy niya. So yung dito sa scope niya guys, yung reticle niya, yung pinakasentro ng scope, although may kunting diferensya guys sa pagtama, pero ako na lang yung nag-adjust para di na natin galawin pa yung scope niya. Kunti lang naman, hindi naman naabot ng inches. So medyo sa mga 30 meters o 25 meters ganyan, medyo mababa siya, tapos bandang kaliwa yung tama. So hindi na natin galawin pa yung scope, madali lang naman na tayo yung mag-adjust. Yan, kung hunter ka, alam mo na yung ginagawa mo, hindi mo na kailangang kalukutin pa yung pagkakasiro kasi ito yung nakasanayan ng may-ari. So di na natin gagalawin pa, tayo na lang yung mag-adjust. Kunti lang naman yung diferensya niya.
So subukan sana natin sa maliliit na ibon kaso hindi pwede, bawal. Kawawa naman sila guys. So ang subject lang natin na ibon sana dito na tirahin guys is yung zebra dove, yung collared dove, tsaka yung ano yung tawag doon, tukmo. Di tayo popular sa mga ibon dito sa Kapatagan guys. So <laughs> alimukon lang at wild chicken kasi yung hinahunt natin yan sa mga kabundukan dyan guys. So wala na tayo sa kabundukan guys, dito na tayo sa Kapatagan. So na timing na pinahiram sa atin tong PCP. Eh ngayon lang tayo makapag libot-libot dito. So hindi pa natin gaanong kabisado yung mga papasok-pasok dyan kasi may mga bahay-bahay dyan guys. So yan yan, MacArthur Highway, gilid ng highway. Medyo malayo, hindi ko alam kung mga ilang kilometro. Hindi natin marinig yung mga ugong ng sasakyan. So hintayin lang natin na may maaning mga palay dyan. Yun sigurado, for sure, dadagsain ng mga wild dove. Ayan, especially yung mga red colored, zebra dove, etc. Lahat ng klase ng dove. Marami dito guys. Marami ding mga pigeon, kalapati talaga guys. Pero hindi naman natin tinitira yung mga yan. So kapag mga domestic bird yung inaalagaan, especially yung kalapati, so hindi po natin tinitira yan guys. So maging honest lang tayo. Hindi natin tinitira yung mga alagaing ibon yan, yung mga kalapati. So pest control lang tayo guys. Ayan, get out. So maraming maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Although boring yung naging content natin. So basta abangan lang next time. Ayan. Peace out. Hanggang sa muli. Bye bye.